Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Nabili na po pala natin ang lahat ng mga sangkap na kailangan natin sa palengke at kay Aling Puring. Pagka-uwi naman po ng bahay ay isinamasan ko na po yung mga gagamitin natin para sa pa-order natin na Maja Blanca. At pinagbubukas ko na po lahat ng mga delata kagaya ng condense, evaporada, mga mais at yang pong Coco Mama na gagamitin natin. Share ko lang po mga kasawlo, mas hiyang ko po palang gamitin yung Coco Mama na nakasachet na fresh gata kaysa dun sa niyog na pinipiga po talaga. At para sa akin po ay hindi sirain yung Maja Blanca pag yan po yung ginagamit natin. I-share ko po pala sa inyo yung version natin ng Maja Blanca. Bale, tatlong four hundred milliliters na Coco Mama, tatlong big evaporada na Alaska po, or depende po sa inyo kung ano yung gusto nyong brand. Two big can po ng cream corn at saka isang big na whole kernel corn at tatlong big condensed milk po. Naglagay din po pala ako ng nine cups of water. Yung mga pinaghugasan po ng gatas, Coco Mama, yun po yung ginamit ko. six cups of cornstarch din po yung inilagay natin na cornstarch. At naglagay po ako ng mga one fourth kilogram ng white sugar po. Para po sa akin, naglagay pa ako ng one fourth ng kilogram ng sugar ay saktong-sakto lang po yan sa tamis. At haluin lang po natin yan hanggang ma-dissolve yung cornstarch at ilagay po natin yan sa mainang apoy. At huwag po nating tigilang haluin hanggang sa manikal yung gamat natin. Manikal? Medyo kumakapal na po dyan yung mixture natin kaya nagpalit na tayo ng siyanse para hindi tayo masyadong mangalay po. Guys, make sure lang po na wag nyo muna po palang i-on yung apoy nyo hanggat hindi nyo po nadidissolve yung cornstarch. At pag na-dissolve na po, dun nyo pa lang po pala i-on yung ating fire. Fire! Yung iba naman po pala ay iba po yung way nila ng pagluto ng ating Maja Blanca. Bale, pag kulong-kulo na po yung mixture ng wet ingredients, dun pa lang po nila ilalagay yung kanilang ginawang slurry na cornstarch at water. Pero sa way ko po ng pagluto niya ng Maja Blanca ay mas nadadalian po ako. So ayun po, no, nung makapal na po talaga yung ating mixture ay inilagay ko po yung one block ng butter. At hininaan ko na po yung apoy dyan. Dapat ganyan po yung consistency ng inyong Maja Blanca. At hininaan ko na po yung apoy dyan ulit-ulit. Tapos mabilis lang po ang paglagay namin ni asawa dyan. Habang ako po ay naglalagay na sa ating lalagyan, si asawa po ay sinasamasan niya yan. Sinasamasan? Bale yung yields po ng ating nagawa dyan sa recipe ng ating Maja Blanca ay eleven styro, dalawang five hundred milliliter tub, at twenty-one na combo meal po para sa twenty-one combo meal. Ganyan po, yung two compartment na styro. Linipat na po pala natin yan sa dining area para palamigin. At habang pinapalamig po natin yung ating mga maha, ay naggayat na po ako dyan ng sangkap para sa ating pansit gisado. Pansit gisado combo with Maja Blanca po pala yung ating menu for today. Pero parang yung ulam po namin yung naipakita ko. So ayan, baka nakaref na po yung mga manok, chicken balls, at saka yung minarinate natin na pang chicken fillet para sa toppings ng ating pansit gisado. Ayan po pala yung ulam natin mga kasawlo. Yung tawag ko po dyan ay tinolang tahong. Masarap po yan, yung konti lang yung sabaw. At nung malamig na po pala yung ating Maja Blanca ay nagtoppings na po ako dyan ng cheese. Bale, cheese po yung ninatoppings ko talaga sa ating Maja Blanca. Feeling ko po ay mas masarap siya dahil uh, naghahalo yung creaminess nung saltiness po ng cheese. Nahugasan ko na din po pala yung mga ginayat na gulay ni asawa para sa ating pansit gisado. Si asawa po yung nagagayat sa mga gulay natin. At hinugasan ko na din po pala yung bihon na gagamitin natin. Bale, Pagoda brand po pala yung ginagamit natin na pansit gisado po. Ayan po, meron din po palang hipon yung ating pansit gisado. Nakalimutan kong i-mention. Bale, three kilos din po na pansit bihon yung ginamit natin dyan. Pagkaluto po ng ating pansit gisado, ayan, hiwalay din po pala yung gulay sa noodles. Ay, isinilansan ko na po. Bale, yung nagawa ko naman po sa ating pansit gisado ay tatlong kilo po na bihon, twenty-one na combo meal, tapos twenty-two na sa styro plate po na single po, at one tub po na special order. So ayan po, no, habang naglalagay pala tayo ng gulay kanina na toppings ay hindi po naka-play yung video natin. Ayan po, at nilagyan ko na yun ng dried bawang yan po sa taas at kalamansi. So ayan po yung pa-order natin na combo meal po, diba? Sulit na sulit sa halagang seventy pesos. Meron na yung Maja Blanca, tapos special na po yung pansit gisado nyo. At sixty pesos naman po para sa ating single styro. Marami-rami na din po yan mga kasawlo. Kaya po yan hanggang dalawang bata makakakain po. At nang mapak na po natin yung ating mga pa-order ay naligo po muna ako para mapreskuhan ako. So ayan po, at Sinasamasan ko na yung mga taga dito sa atin. Sinasamasan. Ayan, sobrang nakaka-happy ng heart po pag yung mga kapitbahay mo umu-order po ng mga paninda mo. Ayun, hanggang dun po yung dideliveran natin, hanggang sa dead end po ng ating kalsada. Dahil wala naman po tayong pa-order na cheesy hotdog dito banda sa atin. Pagkatapos ko pong dineliver nung mga dito po na order, ay dun ko na po iniluto yung ating cheesy hotdog overload. Bali, nagpalit po pala tayo ng hotdog. Ginawa nating chicken franks dahil request po ng mga kasuki po natin. So ayan no, nagde-deliver na po pala yu-, si Sau yung malapit po dito sa atin, yung mga pwedeng i-motor po or i-single motor. At iyan po pala yung i-deliver natin sa Paroba, Mauli at sa Pangulo po. So ayan, maraming maraming salamat po sa mga laging umu-order. Hindi ko na po kayo maiisa-isa ngayon dahil sobrang dami nyo po mga kasawlo, mga kabarangay. At very thankful po kami ni asawa dahil lagi po kayong nakasuporta. Ayan, <laughs> flex ko lang po pala yung mga paa ko, no? Hindi po pala ako nakapagtsinelas dahil masikip na po sa ating tricycle. At nagkandaligaw-ligaw pa po kami ni asawa. Grabe, buti na lang po yung mga customer natin, yung mga kabarangay po natin, sobrang understanding dahil medyo late po tayong nag-deliver. Mga, yung iba po na-deliver natin mga bandang four P M na. Si Insan nga sabi niya, San, anong oras yung order? <laughs> Siguro po gutom na sila. So ayan po mga kasawlo, hanggang dito na lang. God bless us all.